Good morning! Balik na sad ako lugsong. Ganina, pasaka man ako ganina. Karon palugsong na sab ako. Kay medyo gigutom na ako. Wala pa, mag alas 8 na ya. Pamahaw na. Umol ako sa kuan, mga labhonon dito sa taas. Pagkatapos pamahaw, mosaka na sab balik. Ay, ay, sakit sa tuhod. Pagsaka, okay ra paglugsong. Pero exercise man. O, kainit na. Init na. Mainit na naman, mainit na naman. Ang init. Tuya pa ako nakaligo kay nakaligo ako sa huyas. Labang tag karsada kay palugsong na ini sa baryo. Tapos paki-subscribe sa ako mga videos. Paki-like, paki-comment sa ako videos. Ug salamat sa nang mga followers, sa nag-subscribe. Sukat kami ni Alvin. Pasaka na si Alvin. Sa baryo na kini, palugsong na kini paingon sa baba. Thank you for watching sa ako video. Paki-subscribe. Thank you.